So ayun guys, ngayon ay magpapalit tayo ng headset ng MTB. Papalitan natin siya ng seal bearing. Gagawin natin seal bearing at kitang kita sa video. Ang una natin gagawin ay luluwagan natin ang top cap bolt and isusunod natin ang stem bolts. Yan. Papalitan ko na yung headset ko kasi sobrang alog na and hindi pa sealed bearing yan, ball bearing pa lang yan. Kaya kailangan na magpalit. And ayan, nakikita niya na linuluwagan ng stem bolts. And isusunod natin naluwagan ay natanggalin ang caliper. Kasi tatanggalin natin ang fork mamaya. Yan, and itabi nyo yan para hindi mawala. Mahirap nang mawala ng ganyan. Ayan. Ayan, kaya mo yan. Next shot. Director ako ngayon, director. Ito ang step by step on how to change MTB sealed bearing headset. Ayan. Tanggalin mo na yung buong stem na yan. And iangat mo na yan. Just like that. Ayan. Mas maganda kung meron kang paggawan talaga. And ayan, bolts na yan. Ipapakita ko. 2.5 yan gagamitin para dun sa pangalan na ito. Sa hydraulic hose. Ayan, naglo-loading pa ako kasi walang script dito. Walang script sa akin. Impromptu. Ayan, okay, next step is iaangat mo na siya totally. Joke. Ayan. Yan. Lumot na. Putik na, hindi na siya grasa. And yung top, ano, top cap. Tignan mo naman. Natatanggal na. Ayan. Putik na siya, hindi na siya grasa. And ganun rin sa baba. Tanggalin nyo na rin yung bearing and also the cap. Yan. Kitang-kita nyo naman, putik na. Kaya mas maganda talaga kung may ano kayo, may stand, bike stand. Para mas mabilis. O, ayan. Putik-putik na yan. Tsaka durog-durog na ang ano. Durog-durog na yung bearing. Masyado nang gamit na gamit. Nagsisilaglagan na rin yung ibang bolitas dyan.
And yan yung papalit ko, Ragusa. Ragusa sealed bearing headsets, 44 and 44. Kasi integrated ang aking headset. Yan. I'll put the link down below kung saan ko yan nabili. Ayan, flower nut. Ay, star nut pala, flower nut. <laughs> Star nut pala yun. Flower nut. And ayan yung ano, crown race. May pagkakamali pa ako dyan kanda dyan. Meron ako hindi natanggal kaya ang pangit ng kinalabasan. Yan, tinetesting ko pa kung paano yung fittings para alam ko yung susunod na gagawin. O, ayan. Hanggang abutin na tayo dyan ng gabi. So, ayan. Kaya pinapakita yan kasi kailangan natin yan para tanggalin yung cap sa baba. Ayan. Ayan na yun. Ilang pukpukan rin na nangyari and natanggal na rin ang putik na cap. <laughs> And ayan, punas-punas natin dyan para malinis naman. And para ikabit rin ang cap ng seal bearing, ilang pukpukan rin ang gagawin mo dyan. Halos inabot na ako ng gabi. Ayan. No, ayan. Ilang pukpukan rin ang gagawin mo dyan. Pero mas maganda kung ang gamitin mo is rubber mallet. Oh, ayan. Ilagay ko na ang bearing. Nasa side nyo na yun kung lalagyan nyo ulit ng grasa. Ayan, ayan. Fittings. Tatry ko lang. And ayan. May mali akong ginawa dyan. Dapat tinanggal ko yung lumang crown race. Yun. Kaya hindi yun nag-fit sa baba kasi nandun pa yung lumang crown race. Kaya kailangan dapat tanggalin yun. Ayan. Ganyan dapat ang magiging itsura niyan. Yung kaninang clip is nakaangat yan. Dapat tanggalin ang lumang crown race and ayan ang bearing sa baba. Lagay mo lang dyan. Fit na yan. Mag-fit hanggang sa mag-fit. Ayan. And then, isunod mo na ang fork. Pasok mo yung fork. Kailangan mo na rin assistant para mas mabilis at mas madali. And kung anong ginawa mong binaklas sa unang procedure, i-reverse mo lang. Kakabit mo yung ano, yung mga spacer, yung mga cap, yung takip dun sa taas, yung mga spacer and stem. Higpitan mo yon and lagay mo yun top cap. Yun. And ayun na. There you go.
Nakapagpalit ka na ng sealed headset. Napalitan mo na siya into sealed bearing. Lalo kung ball bearing pa ang iyo. Yan, lagay mo yan. Cap na yan. Yung covers na yan, cover. Ang tagal na itong dinidirect ko. Ayan, lagay ka ng spacer. Nasa sayo na yan kung gaano karami, gaano kahaba, at gaano ka kapal. <laughs> Kahaba. Ayan. Kaya ganyan yung sinasabi ko kasi walang script-script dito. Puro impromptu. And ayan, lagay mo na yan. Ikaw na bahala kung gaano karami spacer talagang ilalagay mo. And nasa sayo na kung puputulan mo yung fork mo. Pero sa akin, hindi ko pinutulan kasi baka ibenta or ganun. And para marami pa akong adjustments. Yan, lagay mo na yan. Then, yung top cap bolts. And ayan lang guys. Hope you enjoy this video and sana may natutunan ka sa aking impromptu na video na to. Pero as you can see naman, okay <laughs> naman aking ginawa dahil bino-voice over ko na lang ang mga pangyayari. Pero kung ayaw mo tong voice over, panoorin mo na lang. Masusundan mo naman yan. Yun lang guys. Maraming salamat sa pakikinig at panonood. And maraming salamat. Thank you for watching and thank you for listening. Bye-bye.